Oh yeah. For the better, the worse, the in-betweens, baby, I'm gonna give you my everything from now on. Won't have to walk this road alone. Oh, my yesterdays and my tomorrows, all my laughter and my sorrow, yeah, your heart is the only one I know. Oh, till the stars fall out of the sky and the rivers
Pwede po kay Ma'am Jea Pamela Navarroza po. Navarroza. Kayo po yun, ma'am. Meron lang po kami delivery po sa inyo. Pwede nyo ga pong ma-receive. Parcel lang, ma'am. Nandun lang po sa sasakyan. Ay, kotse! Kotse yan! Receive na lang po. Surprise! Happy first anniversary po! Ayan. <laughs> Sa inyo, ma'am, yung sash ng ano, ng teddy bear. Kunin niyo po ang inyong bouquet of flower. Ayan. Yan ang inyong corona. At ang inyong sash. Yan. Suot niyo po. Um, basahin ko lang po yung message. Basahin ko lang po yung message ng sender po ng surprise. Sige po, sa inyo nyo lang po hiharap. Ayan. Mahal kong Jea, ang prinsesa ng buhay ko. Bago ang lahat, nais kitang batiin ng happy first wedding anniversary. Mahal na mahal kita. Unang anibersaryo, ngunit tayo'y magkalayo. Masakit at malungkot, pero para sa kinabukasan natin to. Wala ka man ngayon sa aking tabi, pero andito ka lang palagi sa aking puso. <laughs> Nakakalungkot isipin na sa tuwing paggising, hindi ikaw ang aking kapiling. Sa mismong pagdilat ng aking mata, ang mga unan ng aking unang nakikita. Nakakamiss Ang mga bagay na ating ginawa nang tayo'y magkasama. Ngunit sa kabila ng mga ito, lubos pa rin akong nagpapasalamat sa ating Panginoon. Dahil kung hindi sa Kanya, walang Jea na bumuo sa buhay ko ngayon. <laughs> Alam ko ang lahat ng kalungkutang ito ay panandalian lamang. Darating din ang panahon na mapapalitan ito ng lubos na kasiyahan. Basta palagi mo lang tatandaan at itatak sa iyong puso at sa isipan, mahal na mahal kita ngayon, bukas at magpakailanman. <laughs> Nagmamahal ang iyong asawa, Oje Navarro. <laughs>
Kaya pala <laughs> walang ano.
Opo. Ah, kayo po may anniversary. <laughs> Kayo po naiyak. <laughs> Mga kapitbahay po, naiyak din eh. <laughs> Ayan. Ano po ang inyo pong response kay sir?
Sabi ko na kanina.
<laughs>
<laughs> Hindi na, nag, nainis ako kasi ang, wala siyang long message. Sabi niya, ano, sabi niya, no more sweet uh, words, paparamdam na lang daw niya. Kasi every time na anniversary namin, ah, every anniversary or birthday, may mga, ah, parang ano siya, yung message na kakaiba. So, ngayon na lang siya hindi nag-chat ng gano'n. Kaya,
Ah, yung pala may paganito. <laughs> Doon po kayo naiyak. Dahil parang hindi siya nag-message sa inyo. Na. Ayan, bumawi naman po siya sa inyo ngayon. Hindi lang po message ang dala po niya, pati po ang kanyang munting sorpresa para po sa inyo.
hindi ko kasi akalain, hindi kasi ganyan yung asawa.
Ah. Eh, ganun po talaga. First anniversary niyo po, yung first time niyo pong gawin to.
First time.
<laughs> Ah, po.
Kaya wala akong inisip na ano.
Nasaan po si sir?
Nasa Australia.
Sana po naramdaman niyo po ang pagmamahal at presence today ni sir all the way from Australia. <laughs> Naway napasaya po namin kayo sa munti po niyang sorpresa para po sa inyo. <laughs> As we celebrate po your first year wedding anniversary, meron po kaming pa-sparkling sa inyo sa cake! Ayan. Sige po, ano po ang inyong wish? Yeah! <laughs> Happy, happy anniversary po!
Sana magka-baby na.
Yay! Yes! Amen po! Pag-uwi po ni sir. <laughs> Agad-agad. <laughs> Yay! Happy, happy anniversary po, ma'am! Eh, lahat po ng picture niyo ba nandyan? <laughs> Ayan. Masaya naman kayo, ma'am. <laughs> Yes!
Super happy.
<laughs> I'm super happy.
Rivers, they all run dry. Baby, you're my only one. Till the silver that runs through our hair Don't you know that I'll always be there? Baby, I swear, till my days on this earth are done. Even though we've just only begun, you're the only one. Oh, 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 oh. You're the only one.